Ngayon nga 2025 Holy Week ay may pinuntahan kaming simbahan, Sanctuario de San Pedro Bautista, na matatagpuan sa San Francisco del Monte, Quezon City. Isa nga ang simbahang ito sa Jubilee Church ng Diocese of Cubao. Isa ito sa pinakamatandang simbahan sa ating bansa na ginawa noong 1590 at ito rin ang pinakamatandang simbahan sa lungsod ng Quezon. Napaka-solemn at magandang loob ng simbahan. Medyo kakaunti pa lang ang tao noon nung bumisita kami dahil Holy Wednesday pa lang noon. Pero bukod doon ay malalim pala sa kasaysayan ang simbahang ito. Maraming lihim na kwento ang bumabalot dito. Lalo na ang kanilang patron na si San Pedro Bautista. Sa likod nga daw ng simbahan ay merong kuweba at tunnel. Tara, pasukin natin at alamin natin ang tunay na kwento.
Ito po yung una niyang mission dito sa Pilipinas. Galing po siya sa Spain.
Saint
San Pedro Bautista po.
San Pedro.
Iba po yung San Pedro na ano ha.
Ah, iba po yan.
Ito po dadaanan natin. Ito po yung original na pinto noong 1552. Ah, 1592, sorry.
Ano, tagal na nito. Ayun o, original na pinto.
Baka maipit tayo.
Uy. Oo. Mga kamaras.
Tagal na.
Tagal na nito. 1500s pa. Grabe.
Hardwood talaga 'to.
Tibay ng kahoy na to.
Dito nga ay papunta na kami sa may tunnel at kuweba. Ayan, dadaanan muna namin ang pasilyo o hallway sa gilid ng simbahan.
So ito po, ano po ito ha, built po siya 1592. So makikita niyo po dyan po yung original. Ito po, dati po ang simbahan ay gawa ng
1592. Grabe.
so nag-evolve po siya.
Dito nga ay pumasok na kami sa museo ni San Pedro Bautista.
San Pedro Bautista, ginawa niya para po daw hindi madaling masira.
At dito nga yung tunnel.
So, original po. Ito po yung dati, yung pinakagitna po niyan, yan po yan yung quadrangle dyan. Ito po yung ngayon, yung may bago na dinuktong. So, ito pong likod na ito, Meron po dyan tunnel. Original po yung aming cross. Pati po yung nakikita niyo mga bato dyan, yung mga nakapako dyan, yan po yan noon. Kung may nabago man po dyan yung mga inanay, tinanggal lang po para hindi madisgrasya.
Hmm. Grabe.
So may tunnel po dyan sa loob.
Dito po, may tunnel.
Opo, hindi ko lang po kasi walang ilaw. Yan po, maliit lang po yung butas niya.
Ah.
Maliit lang siya, kasya lang ang isang tao. Pito po yan, yung iba po nakasarado na kasi po ano, patay na yung ibang bukal.
Ay, nanay mo.
Yan na lang po yung buhay, pero po hindi na po yung ginagamit. Kasya lang po yung isang tao. May connection po dyan na sa iba-ibang barangay.
Papuntang ay, may
Papunta, ang pinaka-end po niyan is Intramuros.
ang layo.
Oh, parang balita na yun sa
Nung panahon po ng Kastila at panahon ng Hapon, nung tumatakas po yung mga Pilipino, hindi naman uso sasakyan.
Parang may ano sila, connection sila.
Diyan dumadaan po.
So, dumadaan po sila dyan para makatakas.
Pero patay na yung tunnel, wala na?
Wala na po yan, hindi na po yan inaano. Kaya po hindi na pinapabuksan.
Ah.
Sadya pong ginawa yung tunnel na po yun.
Opo, yung before pa po yan, opo.
Dati pa siyang tao.
Ano po siya, pito po siya. Tapos may mga connection po siya sa ibang barangay.
Ang galing 'no, may nalaman tayong history dito sa ano,
Oo, na ano na ng KMJS po.
sa simbahan.
Siguro po, opo, ano po siya, si San
Oo, napanood ko.
San Pedro de
Pinasara ni
Pedro po,
Bautista.
Father.
42 po, ano, 42 po siya nung dumating po siya dito sa Pilipinas, February, opo.
San Francisco del Monte.
Nung lima po sila magkakapatid, isa lang po siya lalaki, tapos ang nilalaro-laro niya po ay Kristo, Kristo, pako-pako sa krus yan. Maliit pa lang po yan ang gusto ni San Pedro na laruin. Ito po yung original, yung nakita niyo po doon. Meron po kaming relic ni San Pedro doon. Yung isa po, relic naman ni Saint. Francis of Assisi kasi po kami ay follower ni Saint. Francis of Assisi, the poverty po and simplicity po. So ito po, ano po yan, nung nasa Japan sila, nung na-martyrdom sila. Si San Pedro po ang siya po yung nakadiscover ng mga hot spring po sa Los Baños po. Tapos magaling po siya sa music.
Hmm.
Magaling din po siyang maghanap ng mga herbal medicines po. Nagtayo po siya ng mga ospital. Tapos po, siya rin po yung nagpangalan na dito ng San Francisco del Monte.
Monte.
Opo, siya po. Ito po yan.
Pilipino po siya.
Hindi po, Spanish po siya.
Taga Spain.
Spanish.
Spanish po siya. Tapos po pinadala po siya at the age 42 po.
Dito.
Dito po siya. Opo, ito po yung dito po siya nag-mission. Pero hindi po siya dito namatay. Mga 9 years lang po siya dito. Tapos po, naghanap po ng mga friars po, missionary na papadala sa Japan. Sila po yon.
Doon na siya namatay.
Opo, doon po. Tapos doon din po siya pinatay.
Pinatay.
Ito po yan, tinutungtungan nyo. Dito po siya naglalakad. Dito po siya pag ano. Yung kuweba naman po na pupuntahan natin, doon po siya nagme-meditate pagkatapos niya po mapagod sa lahat ng trabaho. Pag pagod na pagod po siya, doon po siya nagpapahinga. Marami po nagsasabi na yung kuweba daw po ay Nakaka-feel sila ng something. Like kinikilabutan sila, tapos yung iba
Ah.
Actually, kanina pa
naman umiiyak, iyak ng iyak.
Bakit kaya?
Ewan ko po, <laughs> hindi ko po alam. Kahit pag kinikwento po namin, kasi pag tungtong niyo po doon, doon po talaga siya. Hindi pa po siya nagiging santo. Pagdating niya po dito, hindi pa po siya santo. Doon po, napakapalad niyo po kasi hindi pa siya santo nung tumungtong siya dito. Ngayon, saint na siya.
Mm.
So, yun po yung parang pang-catch up ng simbahan namin na hindi pa po siya nagiging saint ay nandito na siya sa amin. So parang dito na siya. So yung iba po, kasi opo, yung iba po kasi hindi nila makikita tong simbahan hanggat kasi nasa loob na loob daw.
Sa start.
Tapos akala nila pag nakita nila yung simbahan, yun na yun. Wala na silang ibang makikita. Hindi nila alam na may cave, may tunnel, tapos po, merong balon.
Oo, punong-puno pala ng
Opo, dito po nag-shooting si Fernando Poe Jr. ng kanyang mga pelikula before. Eto po, marami po kasi yan sa likod.
Ah.
Dito rin po yung mga estudyante ng Maria Clara, ganyan, Ibarra, ganyan. Dito po sila nag-film. So dito rin po sinuting yung mga mata ni Angelita. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo, yung malaking, ano, opo, yung malaking Mama Mary doon. Yun po yun. Ito po yan. Siya ngayon po, nauna po kami sa La Loma.
Basa.
Yan po yung mga matatandang pari noon na OS. Order of Friar Minors po kasi minors lang po kami. Yan po.
Yun po si San Pedro, ma'am.
Hindi po si ano po yan sa hindi pa
Assisi?
Ah, sino po yan?
po. Opo, wala. Hindi po.
Ayan.
Ito po si San Pedro, nakaluhod po dito.
Ah, may kuweba. Punta tayo sa kuweba.
Hindi po ma-feel yung ano daw.
Assisi, ang nagme-maintain yata 'to.
Opo, kasi po si St. Francis of Assisi po ang order namin.
Yung order nila.
St.
Ayun.
Francis of Assisi. Ito po siya. Hindi po siya nag-maintain.
Tagal 1970. Hindi pa buhay si mama.
1936, tagal na, oh. 1895, oh.
1963.
Oo naman, wala pong problema.
Ay, 1996.
Pa-picture po kayo kasama. Ito po si Our Lady of ano, yung second patron po namin kasama dito. Kasi nga po, yung first patron namin, tapos patroness namin. So pag nilabas namin siya, kasama din po siya. Pwede po kayo mag-picture dito, opo.
Pa-picture tayo dito.
Si San Pedro po, saan po siya namatay sa Japan.
Bakit kaya talaga siya? Oo, pinatay siya kaya.
Tapos po, pinatay po siya kasi yung na-fake news po yung emperor. Sabi po kasi nila, si San Pedro daw is nanakawin niya daw yung mga gold na darating. Pero hindi naman po. May nainggit lang po sa kanya sa sinabi. Ang ginawa po nila is, hinuli sila lahat. Tapos po, yung mga kasama niya po, habang nag-ano po sila, tinatanggalan po sila ng tenga, at saka mga ilong, gano'n, tinatanggal po.
Hmm.
Si San Pedro po, palibasa kaibigan niya yung isang kaibigan ng ano, emperor.
Kinilas na po siya. Piningasan na.
Yun eh.
Opo, parang ganun din po. Kasi ang katwiran po kasi niya is, si Kristo lang ang may karapatan na.
Babaliktad siya. Karapat dapat lang.
So siya din po, ganun din po ginawa niya. Ayaw niya po magpapako sa krus ng katulad niya. So pabaliktad po siya, tapos sinaksak po, opo, tapos sinaksak po siya.
Binaligtad. Upside down.
Kaya po siya namatay, hindi na po siya nakabalik dito.
Ilang taon po siya namatay?
Bata pa po siya, parang nasa, wala. Kasi po dito, 9 years siya po dito eh. So, opo, mga ganun po, 50 plus siguro,
49 plus 9. Mga 58.
50 plus.
ganun. Kasi po dito, 42 siya plus 9, dito siya, pagdating niya, mga ilang taon lang po sila, di mga dalawa or tatlo lang naman sila doon eh.
Ay,
Hindi naman sila nagtagal sa Japan eh. So, yun po. Ito po yan. Pwede po kayo mag-meditate. Marami po nag-meditate dito. Tapos nagsabi po sila, na-heal sila. Kasi may healing ano po si San Pedro.
Oh.
Nakakagamot po siya talaga. Yung iba po, hindi lang sila nagsasabi. Pero ini-encourage po namin yung mga pilgrimage na nagpupunta dito na sabihin nila kung ano na experience nila. Kasi balak po namin magawa ng mga testimonies po na papadala namin, gagawa kami ng libro na talaga naghimala siya. So kasi po nung piyesta niya, ang piyesta niya po kasi is February 5.
February.
Yun pong araw na pinatay sila sa Japan. So yun po ang inaano namin. Pero ginawa po yung first Sunday. First Sunday po. Yan po yan, original po naman po. Wala po na bago. Ginawa po yan.
Picture tayo.
Opo. Ginawa po yan para po.
Ano to?
Balon.
Ah, balon.
Ring, ring.
Uy, ito, ano to? Grabe, oh.
So ito naman ang balon na pinagkukunan nila ng tubig nung araw nila Saint San Pedro Bautista.
Ito yung balon. Buka na.
Ayan nga, pero ngayon eh, hindi na siya ginagamit. Kumbaga eh patay na balon na.
May tubig pa po?
Wala na po yan.
Ah, wala na.
Opo.
Nagtapon ng spiders. Gagambang ekis.
Yan, San Pedro de Bautista.
Sa hallway nga eh, makikita natin na maraming paintings ng mga praile. Siguro kasama na dyan si San Pedro Bautista.
So, 7 readings yan.
Yan, may lumang hagdan sa simbahan. Saan kaya patungo yan? Di na sinabi ni ate.
Hmm?
Ay, yan puno na yan, oh, matagal na, 50 years.
Saan?
Hindi yan.
Yung dating swimming pool po.
Ilang taon na po ito, ma'am? Ilang taon na po yung puno?
Mahigit na daw po yan 50 years eh. Or 50 or ano po, kulang-kulang 100 po.
50?
Kasi hindi na po siya mayakap.
Ah, opo. Ah.
Pag ang puno daw po hindi nayayakap.
Matagal na po.
Opo, matagal na po siya.
Ah.
Yan po.
Oo, kaya lalaki ng puno.
Swimming pool namin matanda na rin yan.
Ah, ano po ba yan? Balete?
Hindi po, mangga po yan.
Ano bang klase yan? Mangga yan, kakaiba, no?
Opo, mangga po yan. Ayan po yung bunga niya.
Mangga nga. Eh, baka kakaibang mangga, no?
Kaso po maasim.
Asin.
Ayan po. Tapos sa likod po niyan, meron po siyang gawaan ng kandila. Pag po nag-o-order ng mga pang-pascal candle po sa mahal na araw, pambigil.
Dito po?
Doon po, sa ano, sa kabila po yun eh.
Ah, doon. Ito po, ilog na po yan.
O ano po, may swimming pool po dyan dati. Kaso po malakas po ang ulan, bumabaha po dyan.
Ah.
Kaya po wala na po yung swimming pool.
Yung river, saan po yan?
Doon po yun. So wala na po rin halos.
Ah, wala.
Dry na po.
Dry na po.
Nung pong pinari nila yan, lalong nag-dry eh.
Hmm.
Ayan po yung cross na yan, luma po yan. Dito po kami dito po, pag may function po, yung iba po, dito po may function.
Mangga. Mangga to. Tandang mangga na, grabe. Oh. Ito, lumang mangga na. Mga 100 years na daw to eh. Dalawa siya, actually. Ayan oh. Diba? Tingnan natin yung kabila. Ayan, tignan mo. Meron pang bukana sa loob. Grabe, tanda na.
Hindi po kayo nadadala kasi dun sa kabila kasi hindi na po siya, malalim po siya, madulas. Mabong madulas po siya. Kasi malaki po siya, kaso.
Picture mo to, mami, mga yan. Ayan oh, mga lumang kampana. San Francisco del Monte. Ayan, may mga Espanyol o Latin word ba yan? Espanyol siguro yan.
Ayan nga, at dito na magtatapos ang ating video. Nalibot na natin ang kapaligiran ng simbahan, na kung saan nga nakita natin ang kuweba, tunnel, at matandang puno ng mangga.
Ito, si Saint San Pedro de Bautista. May aso siya.
So, salamat mga lods ha. Sa susunod ulit. Okay.